So everyone, eyes here. So kilala nyo naman to, di ba? Si Leviste, Congressman Leviste, yung umano ay alam mo yun, nagsiwalat ng panunuhol at talagang kinasuhan pa niya si Engineer Calalo, no? Para yung engineer na nagsuhol sa kanya ng 300 something million, no? Grabe. Eto guys, pinalaya. Oo. Pinalaya yung DPWH engineer na si Calalos, pinalaya sa 60K na piyansa, o di ba? Ano lang yan sa kanya, sinsilyo. <chuckles> Barya lang yan sa kanya. Pinalaya pansamantala si DPWH District Engineer Abelardo Calalo na inaresto matapos umanong magtangkang manuhol kay Batangas 1st District Representative Leonardo Leviste. Ayon kay Batangas Provincial Police Director Giovanni Sibalo, nakapagpiyansa si Calalo ng 60K. O, di ba? Nako guys, pero sa inyong palagay guys, for me kasi it really sounds so fishy. There's something, alam niyo yun, parang, huh? Eto, na-confirm, akala ko ako lang talaga yung nag-iisip ng ganyan pero ito, post ni Ethel Pineda, sabi niya, "It may be true that there was an attempt to bribe the representative, but this should not be treated as an opportunity for self-promotion or political mileage." O, di ba? Kasi ang ingay-ingay ng mga finks. <chuckles> Ang ingay-ingay ng mga pinklawan ngayon, guys. Pag, alam mo yung mga pagdating kay Leviste, kay Vico Sotto, kay Magalong, ang ingay-ingay nila, guys. Rejecting a bribe is not an act of heroism. Oo, parang hero na talaga sa paningin nila si Leviste. Tulad nga ng pagiging hero sa paningin nila kay Aquino, <chuckles> Bam Aquino. Eh, si Pierre, kung hindi dahil kay Pierre, hindi naman ma, alam niyo, hindi naman ma, hindi ma, anong tawag doon? Hindi magiging batas yung free tertiary law, yung sa college o free college. Hindi yun magiging batas kasi hindi lang naman si Bam yung nag-suggest nun. Sobrang dami ng senators na gumawa ng batas na yun, pero hindi talaga pinipirmahan ng mga presidenteng, alam mo yung lumipas. Kahit nga si Aquino, no, hindi pinirmahan. Si Noynoy Aquino, hindi pinirmahan yung college law. Si PRRD lang talaga yung pumirma. 'Di ba? Ganyan yung mga pink eh.
So, rejecting a bribe is not an act of heroism. It is the standard of integrity that every public servant is duty bound to uphold. Correct. Hindi naman heroism yung pag-reject ng bribe eh. <laughs> To celebrate it as an extraordinary reflects how diminished our expectations have become. The proper course of action is clear. File the necessary case and allow the justice system to take its course. No theatrics, no hosannas, just accountability. Correct. May nag-comment, guys. Sabi ni Debbie Dizon, how did the entrapment happen? May set meeting ba? Na-ambush ba? Who booked the meeting and what was the supposed objective, 'di ba? <laughs> Medyo kasi stupid todo ng Depart DE to actually do this in the middle of the high heat. Oh well. <laughs> 'Di ba? Sa kasagsagan talaga ng flood control anomaly tapos i-declare mo na ni-reject mo yung ano, yung panunuhol. Siguro kung wala pa yung hindi pa sumabog yung flood control anomalya na yan, siguro tatanggapin niya. <laughs> Kasi walang nakakaalam eh, 'di ba? Sabi naman ni Dewey Dean Barosa, ang aga-aga pa lang pumuposisyon ng Finks for 2028. Ang ingay nila kapag Vico Magalong and now Leandro Leviste. Correct. Yan yung sinasabi ko eh, di ba? Totoo yan, guys. Kaya wag talaga tayong magpaano sa kanila, guys. Yun yung naging strategy kasi ni ano, yan yung naging strategy ni Bam Aquino kaya nanalo siya. Kasi nagpakalayo-layo siya sa Liberal Party. Tapos nagpapaano siya, 'di ba, yung effect niya na parang ayaw niya sa impeachment, ayaw na ng mga gano'n-gano'n. Oh, 'di ba? Eh, di nanalo siya. Oh, 'di ba? Nanalo siya. Ngayon, siya yung pinakaunang magsabing ituloy yung impeachment. <laughs> Kaya naku guys, wag na talaga tayong magpa-scam. Wag na talaga. Ano masasabi niyo dito? <laughs>